Ang pagbabalik ng itim na albularyo. Hindi lahat ng albularyo ay manggagamot. May ilan sa kanila, gumagamot gamit ang kadiliman. At minsan, ang mga itinapon sa kasaysayan, ay bumabalik para maningil. Ito ang kwento ng isang albularyong isinumpa, pinatay, at ibinaon sa lupa. Pero isang gabi, bumalik siya, dala ang lagim. Taong 1968, sa isang liblib na bayan sa Quezon, may isang lalaking kilala bilang Ka Mauricio. Hindi ordinaryong albularyo, magaling siya sa pagtawas, bulong, at orasyon, pero may lihim siyang hindi alam ng karamihan. Hindi lang siya manggagamot, isa siyang itim na albularyo, gumagamit ng kulam, barang, at tinatawag na mga nilalang sa ilalim ng lupa para sa kapangyarihan. Maraming natatakot sa kanya, pero mas marami ang lumalapit kapag wala ng ibang magawa. Kapag may batang di gumigising. Kapag may ina na biglang nababaliw. Kapag may biglaang pagkamatay ng mga hayop. Hanggang isang araw, isang batang babae ang namatay matapos dalhin kay Ka Mauricio. Galit ang ama ng bata, si Kapitan Sisto, at pinangunahan niya ang pagdakip kay Ka Mauricio. Wala nang investigasyon. Binaril nila sa gitna ng gubat at ibinaon sa hukay. Sinindihan pa ng apoy ang kanyang mga gamit, kasama ang mga anting-anting at itim na kwaderno ng orasyon. Pero bago siya barilin, isang huling bulong ang sinabi ni Ka Mauricio habang nakatingin sa mata ng kapitan. "Babalik ako sa araw ng bagong buwan, at lahat ng anak ng pumatay sa akin ay madudurog." Lumipas ang 40 taon. Ang bayan ng San Ildefonso ay modernong baryo na. May internet, may kalsadang sementado, may eskwelahan na. Pero sa tuwing sasapit ang bagong buwan, panahon na walang buwan sa langit, lagi, laging may nawawala.
Unang nawala ang anak ni Konsehal Rado. Nakatulog sa sala, pero paggising ng mga magulang, wala na. Walang basag na bintana, walang bakas ng sapilitang pagpasok. Tanging iniwang tanda ay itim na dahon ng banaba sa kama ng bata. Sumunod, si Aling Tarsin, apo ng isa sa mga nagsunog ng gamit ni Ka Mauricio. Nahulog sa balon. Pero may nakakita na tila may aninong nagtulak sa kanya, anino ng matandang may itim na sombrero at may baston na baluktot. Panik ang buong bayan. Hanggang isang gabi, lumapit kay Gino, isang batang nurse na tubong San Ildefonso. Siya ang apo ni Kapitan Sisto, ang mismong bumaril kay Ka Mauricio. Sa panaginip ni Gino, paulit-ulit ang imahe ng gubat, ng hukay, at ng lalaki sa itim. "Anong kailangan mo sa akin?" Tanong niya sa panaginip. "Hindi ikaw, pero sa dugo mo, may utang." Nagdesisyon si Gino na puntahan ang dating lugar ng libingan ni Ka Mauricio, ang tinatawag na Putol na Gubat. Kasama niya ang ilang kaibigan, may dalang kamera at flashlight. Hindi sila naniniwala sa kababalaghan. Akala nila urban legend lang ito. Pero nang makarating sila sa gitna ng gubat, napansin nilang wala ni isang hayop. Walang kuliglig, walang huni, wala ni isang kaluskos, isang ilog ng katahimikan. Hanggang biglang may narinig silang bulong, sabay pagpatay ng lahat ng ilaw. "Andito na ko." Pagbukas ng ilaw, wala na si Paul, isa sa mga kasama nila. May nakita silang kwaderno sa lupa. Luma, sunog ang gilid, may nakasulat, "Sa pagbabalik ng anak ng liwanag, ang anino ay titira sa katawan ng kanyang dugo." Nagkatinginan sila. Lumingon si Gino sa kaibigan niya. Pero huli na. Si Gino, nakangiti na. Pero hindi na siya si Gino. Ang kanyang matay maitim. Ang boses niya'y pabulong pero malalim. "Ako si Mauricio, at sa katawan ng apo ng traidor, muling mabubuhay ang itim na albularyo." Simula noon, tuwing bagong buwan, may dumarating sa mga baryo malapit sa San Ildefonso.
Isang matandang lalaki na tila di tumatanda. Namimigay ng gamot, amulet, at langis. Pero bawat bahay na kanyang puntahan, kinabukasan ay may nawawala. Walang may lakas ng loob na magsalita, sapagkat sa bawat sulok ng bayan, may nagkalat na itim na dahon ng banaba. At alam ng lahat, ang itim na albularyo ay nagbalik na. Baryong tahimik, gubat na hindi pinupuntahan, panaginip na inuulit. Lahat ito, paalala na may mga sumpa na hindi kayang lipasin ng panahon. At kapag ang araw ng bagong buwan ay dumating, huwag kang magpapagaling sa kung kaninong albularyo.